Mangongolekta tayo ng okra. Magugulay kami ng okra. 1-0. Ang katambal nito ay tawilis. Pinaksiw na tawilis. Na galing pa sa Taal Lake. Yung tawilis. 3-0. 4. Ba, malalambot yata ngayon ah. Oo. Dami. Itong kagandahan lang nitong may tanim ka. Libre na. Ito sa next na pagkuha natin yan, okay na yan. Mga dalawang araw lang yan. Okay na yan. Ah, doon, magugulang na. Ito pa. Aha. Ito palang kabila. Okay, masarap sa pakiramdam na ikaw ay kakain ng tanim mo. Hindi ka na bibili. Ito pa. Saka kukuha tayo ng bunga ng ampalaya. Magulang. Dahon ng ampalaya ka?
Bunga.
O bunga lang?
Bunga lang.
Wala na ito. <laughs> Kuha na ito. May hayop sa loob. Litsa. Oh. Pinas mo. Sandali ta. Oh, sige na, ayan. May mga nakita na ako. Bunga. Tatlo. Maliliit ang bunga lang. Ito ang ligaw na, oh. Ligaw na kwan. Ng ampalaya. Masarap ito. Ito kay alugbati. Huwag mo na. May alugbati kami dito. Kumpleto. Ayan. Meron pang sitaw.
Doon sa loob. Sa loob. Ito pa. Labuyo yun, yung natural na labuyo. Etong labuyo dito kay.
Wala.
Ay, maliliit pa. Ito oh. Ayan oh. Maliliit pa. Pero ito pwede na itong nasa baba.
Pwede na. Kunin mo, ihalo natin doon.
Ha?
Halo natin doon.
Yan.
Para umanghang.
Maliliit pa yung iba eh. Hindi makapula yung sili. <laughs> Nasaan yung bunga ng talong? May bunga na?
Tingnan mo.
Ito?
Yan. Tignan mo maigi. Nasa baba.
Ito? Yan?
Ayan.
Okay. Maliit pa. Hindi pa <laughs> pwede kainin. Ay, yung daron, wala ano?
Wala.
Ito, oh. Maliliit lang itong ampalaya, pero masarap. Masarap yan. Isasama sa pinaksiw. Mukhang wala na.
Pero sa kabila.
Sa kabila. Ah, sige. Ay. Dilaw na yon, hindi na pwede.
Wala na, kung dilaw na. Tama na.
Yan, ito. Ito. Oh. Ito yung gulay na na-harvest namin. Okay. Ito, hindi na pwede ito. May uod yan, oh. Okay. At yung talong, wala pa. Okay. Bye-bye!